Hi, magandang umaga sa inyong lahat na mga kababayan natin, sa lahat ng mga massage therapists. Kasalukuyan ay nandito ako ngayon sa Osaka World Expo twenty twenty-five. Ako ay napabilang sa biyaya ng Panginoon na maging isa sa team na kung saan ay nagpo-promote ng Philippine Hilot dito sa ating wellness space ng ating Philippine Pavilion. Kaya sa pagkakataong ito ay maaaring ito yung kauna-unahang vlog natin na kung saan ay ating ipapahayag ang magandang balita. Ang ating talata na ating pag-aaralan o pagnilay-nilayan sa araw na ito ay hango mula sa Ephesians three twenty. Ito'y nasasaad. Now to Him who is able to do far more abundantly beyond all that we ask or think, according to the power that works within us. So dito po natin makikita yung mga pangako ng ating Panginoon, no, na kung saan ay ang ating Panginoon ay may kakayahang gumawa beyond what we could ask or imagine, beyond what we could think, beyond what we could even dream of. Ganun po yung kapangyarihan ng ating Panginoon. Kaya lang po wag natin kakaliligtaan na ang sumunod na bahagi ng talata ay nagsasabing, according to the power that is at work within us. Ibig sabihin po nun ay ayon sa kapangyarihan na nananahan sa ating mga puso. Kaya po napakahalaga na tayo po ay palagian nakadikit sa ating Panginoon. Tayo po ay palagian nakadikit sa kanyang salita. Inaaral natin, pinagnilay-nilay natin yung kanyang salita. Tayo nananalangin at higit sa lahat ay tumatalima anuman ang kanyang mga tagubilin, anuman ang kanyang naisin. So, doon lang po natin mabubuo sa ating puso ang katiyakan na ating Panginoon ay tunay na kikilos sapagkat ayon sa salita ng Panginoon, ang ating Diyos ay makapangyarihan sa lahat. Ang ating Diyos ay nakakaalam ng lahat ng ating mga pangailangan. Tiyak na hindi siya magkukulang. Ang mahalaga lamang po ay talagang ang ating puso ay nananahan sa kanyang presensya. Katulad ni David, ang sabi ni David na kung saan ay ang naisin niya lang ay maranasan ang presensya ng Panginoon. Pag mapagnilayan niya ang presensya ng ating Panginoon. At harinawa yun yung ating maging desire, yung ating maging naisin sa ating puso na, Panginoon, tulungan niyo po ako na huwag niyo pong iwawaglit sa aking puso ang iyong pong presensya, sapagkat anuman ang mangyari sa ating buhay, kapag tayo ay nananahan sa presensya ng Panginoon, tiyak po wala pong makagagapi sa atin. Tiyak po wala pong makapaghiwalay sa atin sa pag-ibig at presensya ng ating Panginoon. Harinawa, yun po ay mahalagang paalaala sa atin para sa araw na ito. At tayo manalangin. Dakilang Panginoon, maraming maraming salamat sa kapahayagan ng iyong pag-ibig. Maraming salamat, Panginoon, sapagkat tinitiyak niyo po sa amin pong mga buhay na hindi niyo po kami pababayaan ano po mangyari, and you're able to do exceedingly abundantly more than what we we could ask or imagine, sapagkat kayo ang Diyos na nagmamahal sa amin. Kayo ang Diyos na tapat at hindi magbabago. Maraming salamat po. Amin pong iniaalay ang aming gawain para sa maghapong ito. Katarinawa, Panginoon, ikaw po ang mapapurihan, ikaw po ang mapasalamatan, sapagkat tunay nga po na ikaw ang karapat-dapat ng lahat ng ito. Ito po ay aming samot dalangin sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen at amen. Tara, trabaho na tayo.